Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay may senyales na may padating kang usapan, na ikaw ay makikinabang basta maging wise ka lang, at laging mag-ingat at makakatulong sa pag-asenso mo ang kayang magawa, at pwedeng kang magbigay tulong sa mga kapatid, kung may extra kang pera, nang patuloy kang may gabay ng katalinuhan, sa pagkita kung saan ka pwedeng kumita, at kung may mag-aaya sa iyo ng isang deal ngayong araw pagtungkol sa lupa ay iwasan mo na muna dahil puro gastos lang ang makukuha. Sa trabaho ay iwasan mo muna makipagsabayan sa pag-overtime, dahil mahina ang iyong good energy, sa gabi na baka mapahamak ka pa. Sa pag-ibig kung wala ka pang kasintahan at mas makakainam pa sa iyo, kung wala ka pang naiipon pera kahit may trabaho na, ang pag-iipon ang mas makakainam sa iyo sa ngayong Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 10, number 29 at number 34. Taurus, kung ano man ang iyong binabalak ngayong araw, ay huwag ka muna tumuloy kung tungkol sa pera ang deal, dahil mahina ang good energy mo ng swerte nang makaiwas ka na mawala ng pera ng hindi mo inaasahan, at huwag ka rin basta sasama sa ibang tao, kung kayo ay bibiyahe sa malayo dahil magagastusan ka lang, kung may pera kapag may deal ang kapatid, at kung kailangan kanya para tulungan siya, ay iyong gawin kahit maliit na pagkita ng pera para sa iyo. Sa iyong pera kung may extra kang pera, ay pagtulong talaga sa kapatid, at magulang ay maganda para sa iyo, ang bawal sa iyo ay makatulong sa ibang tao, sa kalusugan ay iwasan ang magpuyat ngayong araw nang hindi ka dalawin ng biglang pagkakasakit. Sa trabaho ay pag-iingat para sa iyo, sa mga usapang walang kinalaman sa trabaho, pagtungkol sa pag-ibig ay pwede kang magkaroon ka ng problema, kaya sa mga gawain ka magpakasipag, nang mapuri ka pa ng ilan sa superior.
Sa pagmamahalan ay maging maingat ka sa iyong pagsasalita, nang may kataasan baka iba ang isip nila, para laging may good energy ng swerte sa inyong pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 10, number 26 at number 18. Gemini, ngayong araw ay maging masinop ka sa mga pagbibigay ng iyong talino, sa mga biglaang makakausap, para hindi ka makuhanan ng swerte ng ibang tao. Kaya ang labis na katuwaan mo ay huwag mong gagawin, dahil baka doon ka makapagsalita ng hindi mo inaasahan, at huwag ka rin basta gagawa ng pagpirma ngayong araw, dahil doon ay pwede kang makagawa problema, at sa mga kapatid ay dapat kang maging maunawain, kung may hihilingin sa iyo kung kaya mong matulungan ay iyong gawin. Sa iyong pera ay ayos sa iyo ang tumulong sa mga kapatid, kung may lalapit at magdadala pa sa iyo ng good energy, ng swerte sa tahanan para makakita ng pagkita ng pera. Sa kalusugan ngayong araw ang iwasan na pagkain ng masisibong ulam ang kontra sa iyong katawan ngayong araw ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat ka sa pagsagot-sagot sa may kataasan ng posisyon sa iyo, baka mabigyan ka ng gradong pangit at magpapabagal sa iyo, para sa muling pag-asenso. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 26, number 33 at number 12. Cancer, ngayong araw kung may kakausapin ka, at sa malayo pa siya para mapuntahan, dapat ay may kontrol ka sa iyong ugali, nang wala kang makuhang problema kung may deal kang gagawin, at may good vibes kang swerte sa mga makakausap na pag iyong naging kaibigan, ay pwede kayo makagawa ng pag-asenso kung magkakasama. Kung may oras ka ay maganda ang dumalaw ka sa mga magulang, pag-asenso ng gabay ang kayang maibibigay sa iyo, na pagpapala at sa mga magulang.
Sa iyong pera ay walang pagpapautang at pagtulong na dapat gawin, nang maalagaan mo ang pera mong swerte sa pag-unlad. Sa trabaho ay may maayos na ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, maging matulungin kung magagawa kung kaya mo, nang makakuha ka na pwedeng paghanga sa iyo ng ilan sa superior ngayong araw. Sa iyong kalusugan ay umiwas ka sa mga pagkaing kalye, ay magbabad sa tubig sa pagligo ngayong araw kayang pahinain ang mga ugat sa iyong baga ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 15, number 29 at number 32. Leo, ngayong araw ang iyong sarili ay dapat mong ingatan, ang iyong pagsasalita dapat ay may kontrol ka, sa iyong ugali na biglaang magalit, nang wala kang maging bad day sa mga gagawin, at kung may gagawin para sa mga magulang na magpapasaya sa iyong pamilya, ay dapat mong gawin dahil kahit ikaw ay mabibigyan ng ginhawa sa buhay sa hinaharap, at iwasan mo lang ang maging mabait sa ibang tao ngayong araw, dahil pwede samantalahin ang iyong kabaitan ng mga hihingi ng tulong. Kung may dapat gawin ang minamahal ay mas mainam na magkasama kayo ng mas makakagawa kayo ng pagkakataon, na pwedeng maayos na maayos ang maging resulta. Sa iyong pera ay maganda para sa iyo. Kung may extra kang pera ay maganda ang mag-invest ka, sa legal ang interes na kikita kapag unlad para sa iyo pera. Sa trabaho ang senyales ay magdagdag ka pa ng kasipagan, ay iyong gawin at yun ang pwedeng magpabilis na makalapit ka, sa pag-asenso pa sa trabaho sa hinaharap. Sa kalusugan ay iwasan magpagod ng husto at saka iinom kagad ng malamig na tubig na mabilis. Magpapahina ng iyong ugat sa baga at puso, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay maging mahaba dapat ang iyong pasensya, nang maging masaya ang gabay na madalan kayo ng masayang kaalaman. Sa pag-asenso magbuhay pag-iibigan, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 25, number 17 at number 40.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may dadating na bibisita sa iyong tahanan ay may enerhiya siya ng kamalasan, kaya dapat mong siyang iwasan ng walang kang makuhang problema. At kung mayroon kang dapat tapusin na usapan, ay iyon ang gawin na tapusin dahil pag iyong pinagpaliban pa, ay baka problema na ang makukuha, at may bad energy ka sa mga hihingi ng tulong pag iyong tinulungan, kaya dapat mo silang iwasan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ang pahiwatig ngayong araw ay masaya para sa iyo, ang makatulong sa magulang at sa mga kapatid, mas dadatingan ka ng madaming kaalaman para kumita ng pera. Sa trabaho ay pag-iingat ang pahiwatig, huwag magpapatambak ng gawain, baka maging dahil para ikaw ay mabigyan ng gradong mababa. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 39, number 10 at number 15. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka dapat sa mga makakausap, dahil may senyales kung ilalabas mo kagad ang iyong nalalaman, ay pag-aaralan lang nila ay iiwasan ka na, at may good energy ka ngayong araw. Sa mga maliitang pagkita ng pera, ang dapat mong iwasan ay magtiwala sa kaibigan, na mahilig magdala ng pagnenegosyo, pag pera kagad ang gusto ay mahihirapan kang kumita. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya ay umiwas sa lahat ng deal na maglalabas ng pera, na dapat na iyong masabihan. Sa trabaho ay pag-iingat sa iyo ngayong araw, mas naayon sa iyo na maging matahimik, dahil doon ka makakaiwas sa suliranin, at sa ibang kasama sa trabaho, na mahilig humingi ng tulong, pagbabae ay iyong tulungan dahil magkakatulungan kayo sa hinaharap. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 19, at number 34 at number 25.
Scorpio, ngayong araw kung mayroon kang kakausapin, ay ipagpaliban mo na lang dahil pwede ka lang maubusan ng pasensya, at kung kasama mo ang magulang sa ibang deal ay makinig kang mabuti, para mapasaya mo ang magulang at ikaw din ay mabibigyan ng positive energy ng swerte. Sa iyong kalusugan ay dapat huwag kang magagalit kagad, dahil pwede kang madalaw kagad ng karamdaman, nang hindi mo inaasahan, at sa iyong ibang dapat gawin, na plano sa pamilya kung sa pagnenegosyo, dapat ay tulong kayo ng minamahal, sa paggawa ng plano nang makuha ninyo ang pag-unlad. Sa pera ay pwede kang magpahiram sa kamag-anak, kung biglaang lalapit sa iyo, dahil pwede kayong magkatulungan sa pagnenegosyo sa hinaharap. Sa trabaho ay normal ngayong araw, walang senyales sa mga gawain, ang senyales na suliranin ay sa mga mapanuksong tao na mahilig magdala ng tukso ng pagmamahalan, kaya umiwas ka sa ganoong kasama sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 20, number 25 at number 33. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka muna sa usapan may kaugnayan sa pera, dahil madali ka maawa at baka maglabas ka ng biglaan, at may kahinaan pa ang iyong enerhiya sa mga tao na mayabang pwede kang magalit at mainis kagad, na magdadala sa iyo ng bad energy kaya umiwas ka kagad sa ganoong tao. Sa tahanan ngayong araw ay bawal ka tumanggap ng bisita magbibigay sa iyo ng negatibong enerhiya. Sa pagkakaperahan, sa trabaho ay may good energy ka, sa mga gawain kaya mag-focus ka at makukuha mo ang tiwala ng mga boss. Sa iyong pera ay bawal ka magpahiram at magbigay ng pera, sa pinsan at pamangkin ng makaiwas sa biglaang gastusan. At kung kayang dumalaw sa bahay ng Diyos, ay maganda para mabigyan ka ng maayos na enerhiya ng pag-unlad. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 15, number 21 at number 34.
Capricorn, kung may mga kausap ka ngayong araw, ay maging matyaga ka lalo ang kailangan. Ang makausap at may senyales na maganda ang pwedeng maging resulta, at makakatulong sa iyo at sa kanila ang magagawa. Sa trabaho ang dapat mong iwasan ay ang mislan na superior na babae, baka magalit sa iyo kung mawawala ka sa focus, sa ginagawa sa trabaho. Sa tahanan ay maging maingat ka sa pagtanggap ng bibisita, magdadala ng negatibong enerhiya kung magpapasok ka sa tahanan. Sa iyong pera ay bawal pa rin ang magpautang at tumulong sa ibang tao, at sa pagmamahalan ay pwedeng may masayang gabi ng pagmamahalan na magpapasaya sa bawat kalusugan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 28, number 35 at number 17. Aquarius, ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya sa mga usapang paggawa ng pera. Kung magkakaroon ka ng usapan na kasama ang mga kapatid, ay iyong ituloy dahil pwede kayo kumita ng pera kahit maliitan, pero pwedeng magtuloy-tuloy. Ang pag-iingat mo lang ay ang mga deal sa taong mahilig magyabang, dahil pwede kang magalit at masira ang good vibes mo ng swerte. Sa miyembro ng pamilya, ay dapat mo silang alalayan ngayong araw, lalo na kung may deal sa pera at pagpirma, nang makaiwas sila sa kalungkutan at pagkawala ng pera. Sa trabaho ay huwag ka magbibigay ng pagtiwala kagad sa kasama sa trabaho na mahilig magsabi ng alam nila ang dapat na gagawin, dahil kinukuha lang ang iyong tiwala. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 17, number 36 at number 10. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may kakausapin ka sa ibang lugar, ay maging wise ka, at habaan mo ang iyong pasensya, nang sa ganoon ay hindi ka madalaw ng bad energy ng pagkalito. At ngayong araw ay huwag kang magpapakita ng masyadong interesado sa mga sinabi ng kausap, at mas mainam sa iyo nang makapunta sa bahay ng Diyos, na kasama ang minamahal dahil magdadala sa inyo ng good vibes ng swerte sa mga gagawin sa buong linggo.
Sa iyong pera ay may maayos kang enerhiya ang pahiwatig, sa pagpapalabas o pagtulong sa mga kapatid at magulang, at pagpapautang pag-unlad, at ikakadami ng iyong pera. Sa trabaho ay walang senyales na problema, maganda sa iyo ang magpakasipag sa trabaho. Ang dapat mong iwasan ngayong araw, ang sobra mong strikto na pwede may masita ka, na lihim na magagalit sa iyo, kaya ang pag-iingat sa sasabihin. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, maging mas malambing ka sa minamahal, na magbibigay sa iyo ng pag-iibigan at mga swerte sa mga plano sa mga gagawin. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color green number 25, number 19 at number 34.